Sarap dito mangumpay. Nakakumpay ka na ng mga madre cacao. May kumpay ka pang kalabasa.
Pang-ulam yun. Oh, yan, ang dami.
Hi guys! Update lang po tayo dito sa ating mini goat farm. So, medyo na-delay tayo sa pagpapakain dahil tayo may inasikaso pa para makakuha tayo ng gagamitin pagkuha ng kanilang mga pagkain. No? So for now, iikot ko lang kayo dito sa ating mini goat farm. So, dyan si Mrs. Pinapadede niya yung dalawa. Hinahawakan kasi tamad magpadede yung native na yun eh. So hinahawakan ni Mrs. Para ano. Ayan. So ngayon guys, ang wala na lang talaga sampa kasi halos napasampahan ko na. No? Ang wala na lang sampa, yung bagong anak na yon, si Arte. So isa, si Arte. And then ito si, ay hindi, dito, lalaki to eh. Si Arte, si Vanilla, napasampahan ko na po kahapon siya kanina. Ang date ngayon is May 19 po ngayon. Okay. So ang wala na lang is si ito, si Mocha.
Si Mocha, si Arte, tsaka si Birang. So tatlo na lang po. Ito masyado pang bata. 2 months lang to guys, pero nasa 13 to 15 kilo na. Grabe yung laki nitong ano. Anak ni Birang. Bilis lumaki. Paano ba na hindi lalaki? Sinasampa na yung mga madre cacao. Baba. Baba. Pag-isahan talaga mga anak. Pag isa lang yung anak niya, talagang ano, ang lalaki nila kasi solo-solo nila yung gatas. Kita mo to sa akin, no? December pa to pinanganak. December 20, December 18. Ngayon, oh, May 19 na. So, December, January, February, March, April, May. 5 months na yan. <laughs> Pero para mga 13 to 14 kilo lang. Pero okay lang kasi native nga sila. Eto, 2 months old. Nasa 13 to 15 kilogram yan. Si Borsilo. So, magaling, magaling si Borsilo. Masyadong agresibo. No? Ilapit lang natin sa kanya yung mga inahin na nag-hit. Talagang bira kung bira. Sa akin, ini-ensure ko kasi na wala nang uulit para ano, mga ano, 3 to 4 times ko pinapasampahan. Umaga, and then hapon, kinaumagahan ulit, hapon, 4 na beses. Si Vanilla, nakatatlo na yan. So, bukas na lang ulit. Tayo may pasok mamaya eh. Ito, maganda itong mga anak si Vanilla eh. Yung last na anak na ito, isa lang, si tawag to, si Midnight, kaso namatay. Pero yung pinakauna niyang anak, dalawa. Ang laki ng anak niya, si Midnight, kaso sayang namatay. So, halos busog na sila. No? Dito sa taas, halos wala pang bawas yung kumpay. Mga buang ko. Okay na, me? Sige. Pakita ko sa inyo guys, oh. Nakita ko, nabili namin. Napakamurang ano, top down na side gar. Ayan yung bubong, oh. Tapos ito yung top down. Napakaganda, bagong halos konting pintura lang. Pero napakatibay niyan. Talagang kapal ng bakal. Sa halagang 12,000 pesos only. Hindi na mapapagod tong ano, tricycle ni Utol. Kawawa na kasi ito eh.